Hello guys, gagawa tayo ng buko pie. Ito ang mga ingredients. Ayan, nakikita nyo guys ang mga ingredients na yan. Uh, coconut, aga, uh, cream, milk cream, at saka cream, at saka ayan yung pambalot na, ayan guys. Meron yung asukal. Ayan, buksan na natin ang coconut. Yang coconut. Ayan, ang kanyang, ang ilalagay natin na yang coconut. Hmm. Ayan guys. Bali, dalawang uh, can. Dalawang lata ng buko, buko, yang buko. Yang coconut. Ayan, binubuksan para alisin ang kanyang tubig. Ayan. Ayan ang yang coconut guys. Hmm. Yan ang ilalagay natin sa ating buko pie. Kaya malalaki, hihiwa-hiwain natin dahil malalaki, masyadong malaki. Kaya kailangan nating ikat ng maliliit. Ayan. Kakatin natin ang maliliit. Gamit natin ang kutsilyo. Ayan. Kasi pag malalaki, masyadong uh, matigas. Kaya kailangan ikat para maluto. Ayan guys. Ganyan ang gagawin ng buko pie. Sasahog natin matigas ang buko, yung coconut, kaya hati-hatiin para madaling maluto. Ayan. Ayan ang coco, yung coconut guys. So, kailangan ikat ng maliliit. Ayan naman, ilalagay na natin ang uh, cream milk, cream milk para isahog natin doon sa buko, pa, buko na gagawin. Ayan. Ayan ay cream milk. Ang tinatawag nilang panna. Ayan. Panna.
Ayan ang tawag nila dito. Kaya ang gagawin natin diyan, isi-shake natin pa hanggang maging creamy. At saka natin idagdag ang mga ingredients. Ayan. Ayan guys. Tapos, dagdagan natin ang uh, sugar. Sugar, one cup sugar. Stir natin hanggang maging uh, tunaw yung asukal. Ayan na. Gawin natin stirring slowly, low, low fire para hindi masunog. Ayan guys. Ngayon, uh, stir natin hanggang maluto. Ayan, ilalagay natin ang buko, young coconut para maluto. Ayan. Lutuin natin hanggang maluto ang young coconut. Ayan guys. Ang pagluto ng buko pie. Lutuin natin hanggang uh, konti lang ang kanyang tubig. Ayan, malapit nang maluto guys ang ating young coconut. Stir hanggang um, lumiit ang kanyang uh, tubig. Kasi ano pa lang, hindi pa nag-dry. Ngayon, ilagay natin ang cream cheese. Ayan. Ayan ang cream cheese guys. Lagyan natin ng kalahati. Ayan siya. Tinatawag na ricotta. Ayan ang tawag nila dito sa Italy, ricotta. Ang cream cheese. Ayan. Tapos, lagyan natin ang maisina ng dalawang kutsara. Ayan. Dalawang kutsara para maging malapot siya ang ating buko pie. Ayan guys.
Ayan. Lagyan natin ng konting tubig para hindi magbuo-buo pag inilagay natin doon sa uh, uh, creamy ng buko pie. Ayan guys. Uh, ayan, pag na-stir na lahat, ilalagay natin sa, isasahog natin sa ating uh, young coconut para maging ano siya, creamy. Ayan. Maging creamy na siya guys. So, haluin ng maigi para maluto. Magiging uh, ano na siya, dry ng konti. Ayan. Idra-dry ng konti, halo-haloin para magiging creamy na. Ayan. Ayan ay inilagay ko sa bowl. Tapos, aayusin natin ang paglagyan. At, ayan, aayusin natin ang paglagyan. Ayan, ang sfoglia ang tawag nila sa dito sa Italy, sfoglia. Ayan. Yung uh, na ano na parina na ready na, ready, ready sfoglia, ay um, dough. Ayan. Napaglagyan natin sa linuto nating young coconut. Ayan, ayusin lang. Tapos, pag naayos na, ilagay na rin ang ginawa nating creamy, yung palaman, ang young coconut. Ayan. Dahil ready na, ayan, i-ready natin. Pag ready na, ilalagay na natin yung niluno, linuto kong, ilalagay ko na yung linuto kong cream palaman na young coconut. Ayan siya guys. I-spread lang ang young coconut. Ayan. Ganyan lang ang paggawa ng buko pie.
Ayan. Ganyan ang ayusin. Pagkatapos, iluluto natin, ilalagay natin sa oven ng uh, one hundred eighty degrees ang init. Tapos, lulutuhin natin hanggang uh, forty-five minutes. Ayan. Ayos na. I-spread lang na maigi para pantay ang kanyang pagkagawa. Ayan guys. Tapos, pag na-spread na, tatakpan natin ng isa pang espolya. Ayan. Bali, dalawa ay espolya ang gagawin. Isa sa baba at isa sa taas. Kukuberan, kukuberan ko ng espolya sa taas naman. Ganyan siya guys. Ganito ang paggawa ng buko pie. Special buko pie ang gagawin ko. Ayan. Ilagay natin sa taas. Ayusin nating maigi para maayos. Ayan, ganyan siya. Ganyan siya ang ating paggawa. Lagyan natin ang espolya sa taas. Tapos, ikakat natin ang kanyang uh, uh, karta porno sa Italiano. Ayan. Ganyan. Ngayon, ilalagay na natin sa oven. Ang, ang init ay one hundred eighty degrees. Ayan. Ayan guys. Antayin natin hanggang maluto ang aking buko pie. Ayan, one hundred eighty degrees ang init. Tapos, ilagay sa forty-five minutes. forty-five minutes ang pagluto ang aking buko pie. Ayan. Ayan ang pangalawang ay, buko pie na gagawin ko. Bali, dalawang buko pie ang aking gagawin. Ayan guys. Isisiparit natin ang itlog.
Yung yelo lang ang aking kukunin. At saka, ipapahid natin sa taas ng buko pie para maganda ang kulay. Ayan guys. Is, lalagyan natin ang red sa taas ng buko pie para pag naluto, maging maganda ang kanyang kulay. Ayan. Ayan, i-spread yung itlog. So, luto na ang aking buko pie. Yan na. Maganda ang pagka, pagkaluto guys. So, mamaya tikman ni Bunso ang aking buko pie na niluto. Ayan. Ayan, ilagay ko ang pangalawang bake na buko pie guys. I-update ko kayo mamaya. Ayan. So guys, update ko na kayo. Ito na ang aking nilutong buko pie. Ayan. Yummy tummy. Ayan. Tinikman na ni Bunso. Ayan. Ang aking nilutong buko pie, mga ka mga ka-YouTube, mga ka-YouTube. I love you all and God bless everyone. Thank you for watching. Ito ang iyong lingkod, Sonia Italy Vlogger from Kasibu, Nueva Vizcaya. Agbyag. God bless everyone, my supporters. Thank you, thank you. I love you all guys. Thank you. God bless. Bye-bye.